Ang lakas ng ulan, guys. Oh my God, basa na ako, guys. Oh my goodness, ang lakas ng ulan. Papasok kami dun sa loob ng amo, balay bahay ng amo ko, guys. Tingnan niyo. Oh my God, ang lakas ng ulan. Baka ano, guys. Ang dumi, guys, oh, kasi ano siya. Yung syempre dusty sa ano. Ang dumi ng ano ng, ayan, guys, ang lakas-lakas to. My goodness. Yung mga upuan, guys, tingnan niyo, guys. Ang lakas ng ulan. My goodness. For the first time na magdamag yung ano, ulan. Agoy, mauulanan kami, guys, papasok ng bahay ng amo ko. Kasi nasa labas yung room namin. Agoy, ang lakas, guys. Ang lakas ng ulan.